Yo! <laughs> Yan ang isang mahamog no umaga sa inyong lahat po mga busing, no. Yan ang ganda, no. Dito po tayo ngayon, highway po yan dyan, no. Yung, ayun yung suki natin na isdaan diyan, tapos dito kila nanay, oh. Yan sa kabila, oh. Yan, ayun, oh. Sandali ah. Yan suki natin, no, na isdaan kina nanay. Tapos dito sa kabila yung suki natin kila tatay. Yun, oh. Yan na. Ayan. Yan. Mahamog no umaga po sa inyong lahat mga busing, no. Yan, di ba ganda, no? Lawak ng palayan, no. <laughs> Refresh muna tayo mga busing, no, ng isa magandang umaga, no. Dahil ako ay, dahil yung CapCut, no, yung noise reducer niya may kuha na, may pro na, ay paggamitin mo yun may bayad na, di ba? Kaya yung GoPro ko nilagyan ko nito ng foam, no, para kuan, para mag minus yung ingay sa hangin, no. Kasi wala nang noise reducer akong magagamit sa CapCut eh. Na lang, no. Yan, so mga busing, no. Ayan, mga busing, mga amigo, mga idol, no, mga ma'am and sir. Ayan, good morning, good morning sa inyong lahat. So ayan po, no, mag-ikot lang po tayo dito. Dito tayo dadaan, no, sa mga palayan, no. Dito tayo dadaan, papasok, labas tayo doon sa may irigasyon, okay? So yan yung gagawin natin ngayon, no, mag-ikot lang tayo dito sa mga palayan, okay? So good morning, good morning sa inyong lahat, no. Shout out, shout out nga pala sa dalawa kong pamangkin, no. Reinhardt Lisa at saka kay Dexter Lisa. Ayan, sa mga pinsan ko diyan, no, kay Kumpol, kay Pato, kay Auntie Ina, ayan, kay Nono Edward, shout out sa inyo diyan sa estansya, no. Kay sa pamangkin ko, no, kila Bibi, kina Janjan, no. Yan, na-miss ko na kayo. Yan, papasyal na lang ako dyan sa inyo, okay? So ngayon, sandali po, kukuha akong ganda kasi, oh. Ganda ng hamog doon sa bundok, oh. Yan. Makapal yung hamog sana doon, no? Kaso dito lang yung takay ko, eh. Yan. Ayan po mga busing, no, maililipat ko na sa GoPro at magmumotovlog na tayo pa uwi, no. Nag-ikot-ikot na po ako, no, pero hindi ko na video. Gusto ko subukan na lang dito sa papasukan, okay? Good morning sa inyong lahat. Kita-kits sa daan. Good morning.
Yan. Tara na mga busing. <laughs> Subukan natin, no, kung maingay ba. Kasi kung iganon ko dati, napakaingay po, no, hindi marinig yung boses ko. Kaso wala nang reducer, kaya mas lalong hindi na marinig yung boses ko. Kaya ngayon, dadaan lang tayo dito, no. Ganda na, lalim na ng irigasyon dito, oh. Magre-relax tayo mga busing sa mga palayan, sa malawak na lupain na naman at mga kakahuyan. Kala ko sa akin yung maingay, kay nanay pala eh. May palang kan eh. Ayan, dadaan lang tayo dito paikot, no. Ikot tayo, ikot. Ayan, sandali lang ah. Inaayos ko kasi yung pan ng GoPro. Nakayuko eh. Ayan, oh. Sarap ah. Ganda ng buhay nila dito eh. Simpleng simple lang, no. <laughs> Nag-aararo, kalabaw ang gamit. Yan yung mga buhay probinsya. Nagpapakasta na yung aso. <laughs> Mamaya na ako magpapagasolina. Mamaya paglabas ko na lang ulit. Hindi ko nadala yung pampagasolina eh, sa kakaisip na makapalabas kaagad at makagawa na naman ng panibagong video. Yan dito mga pamamahay. Paglabas natin dyan mamaya, puro na palayan. Tapos pagdating natin doon mamaya sa kwan, sa irigasyon, ayan, puro na puro na palayan ulit. Ganda, no? Ganda pag ganito yung lugar mo, no? Ayan, no? Diba? Papasok ka sa kakahuyan. Ayan, no? <laughs> Lamig eh. Lamig pag ganitong lugar eh. Sarap. Kaya't mag-refresh tayo mga busing, mag-relax tayo at mag-enjoy. Yan, mag-enjoy sa umaga. Nakay ganda. Maaga pa kasi ako nagising, no, kasi naghanda ko ng kanang anak ko, ng almusal at babaunin niya. Ay, sa city pa naman siya nag-aaral. Kaya maaga pa kaming nagigising at naghanda.
Para makakain siya bago umalis. Para makatipid-tipid, no? Yan, mga school boy and school girl. Yan, puro na mga kanyan dito. Tingnan natin, no, kung ganon ko kung maingay pa sa hangin. Dahil may isa lang na mic yung nalagyan ko, no, dapat may dito pa yan sa taas at sa ilalim na foam, pero ito lang yung nalagyan ko. Pero subukan na lang natin kung ano yung labas mamaya. Yan. Ito yung pinakamadulas na lupa, oh, na madadaanan. Kala ko ba dati na simento na yan dito eh. Hindi pa rin pala. Hindi pa rin nila natapos. Buko juice. Tapos pag lumakas yung ulan dito, ay nako, napakahirap ng daan yan dito nila. Doon palalo sa irigasyon. <laughs> Masobra doon. Yan oh, tuloy pa rin yung kuan nila. Oh, akala ko nakuha na nila ito nung nakaraan eh. Dahil pinipiso na yan dito dati. Akala ko na simento na nila, hindi pa rin pala. Tagal na kasi yon, tagal na nang dumaan dito. Nung nakapag-ikot din ako, no? Nag-ikot din ako. Ah, dulas ng gulong ko ah. Ayun oh, hanggang doon lang yung simentado oh. <laughs> Ay nako ah. Napakadulas sa gulong. May tricycle tayong makakasalubong. <clears throat> Pero kasya naman to. Ga, ga. Ayan, oh, diba? Kunting bigayan lang kung pasok agad eh. Oh my goodness, deep excavation. Ah, hala, hindi tayo makapasok ah. Yan. Dito pa lang sila. Yan, mga palayan na po yan dito. Ah, okay. Kala ko hindi pa nila dito. Dito pala sila nag-umpisa. Nag-ikuan dati, puro pa yan dyan putikan eh.
Hindi tayo makadaan dun sa taas, may kwan eh. Kaya dito tayo sa baba. Ay, pwede rin pala. Ay, hayop na to ah. <laughs> Yan, purong palayan na po yan dito. Malalawak na palayan. Yan, tingnan nyo. Napakalawak po niyan dito na palayan. Hanggang doon pa yan sa unahan, no. Sana lang may daan. Kung wala, babalik tayo nito. Pag ituloy yung pag-ayos nila doon sa kwan. Eh, oh, okay. Yes. Ganda dito, no? Nakaka-relax, no? Pag ganitong mga lugar, no? Marirelax ka talaga. Yan mga kwan, kalamansi. Kaso lang yung daan, pag ganito yung daan nila dito, pag maulan lang, napakaputik. Ewan ko lang doon sa unahan, no? Putik ah. Ah, may mga dumadaan, may mga kagulong ng motor eh. <laughs> Pwede ah. Uminit na din naman kasi. Dali, dito tayo. Ayan. Ay nako. <laughs> Chocolate road tayo ngayon eh. Dito lang naman yan banda. Doon yan mamaya, wala na ito. Kaso kaya dito banda, napakadulas talaga yung gulong ko. Gumigiwang-giwang eh. <laughs> Dito lang yan. <laughs> Sumasayaw-sayaw yung motor ko eh. <laughs> O, di ba? Magang-maga na putikan na kaagad si Binom. Wah. <laughs> Ha. Ngayon dito naman. Oops, dito tayo dito. Dito may gulong na daan. Ah, yan. <laughs> Lalim ah. <laughs> Ay nako. Ano tayo nito? Ayan. <laughs> Tapak. <laughs> Napakaputik. <laughs> Dito lang naman. <laughs> Diyan sa unahan wala na eh. Ito na yung last na mas grabe yung putik. <laughs> Kaso delikado sa gulong. Uy! Aray! <laughs> Pagkadulas. Yeah. Lalim kasi yung kwan eh. Huh. <laughs> Ha. O, di ba? <laughs> Yung putik ko sa motor. <laughs> Ayop. <laughs> Mamaya na yan. <laughs> O, di ba? <clears throat> Natumba tayo. <laughs> Ha. Grabe naman yung putik ah. <laughs> Dito wala na. <laughs> Lalim pala yung sa kabila, hindi ko naabot. <laughs> O, di ba? <laughs> Saya. <laughs> Ah.
Tuturo na
<laughs> Dami daw putik yung motor. <laughs> Pati nga ako eh. <laughs> Ay nako. Yan yung maganda. <laughs> Nako. Grabe yung putik ng motor ah. Sobrang, yun yung pinakamakuan kasi na klaseng putik, yung madulas at madikit. Ah, pagod ako ah. <laughs> Yan, sandali ah. Oh, diba? Nakapaghugas ako. Hugasan pa yung gulong ni Binom. <laughs> Oh. <laughs> Natumba si ako. <laughs> <laughs> Walang pan eh. Walang ano ba yan? Walang extra cam kaya hindi ako nakita. <laughs> Nakatukod ako, yung motor lang talaga na ano, yung motor lang talaga na lubog sa putik yung kabila. Ako nakatukod ako eh. Naalis ko kagad yung paa ko. Ang lalim pa ganun ko nito, oh. Napakalalim pala yung sa kabila yung naapakan ko. Lumubog yung paa ko kaya ayun, simplang. <laughs> Saya. Nasira pa yung kan ko. <coughs> O, di ba? Simplang tayo. <laughs> Akala ko apaw ako sa pan eh. <laughs> Akala ko didiretso ako sa irigasyon eh. <laughs> Ayop na yon. Tinumba ako. First time ah. Ano, lalim na ng pan. Lalim na yung tubig sa irigasyon. <laughs> First time matumba. Masimplang. <clears throat> O de, hype ka agad. Yun yung maganda. Hype ka agad yung dugo ko. <laughs> Sa Dingli dati no, sobrang dulas din yun yung inabangan ko, masimplang din ako eh. <laughs> Pero dito lang pala. <laughs> Ay nako, pagkasarap. Sarap sa pakiramdam eh. Yung simplang na kan lang, yung hindi masyado, hindi yung sa sobrang bilis ka na simplang, kundi yung sa dulas ng daan ka na simplang at mabagal lang naman. No, mabagal lang naman, hindi naman abusadong pagkakasimplang, hindi naman yung abusadong pagpapatakbo, no. <laughs> Kundi kuan lang talaga yung dulas at saka lalim ng putik yung nagkuan sa akin, nagpasimplang. <laughs> Tanggal yung side mirror ko eh. <laughs> Wala, okay lang yan. Maayos pa yan. <laughs> Dahil magandang experience yun. Simplang tayo. <laughs> Ay, saya. Ang saya ng umaga. <laughs> Yan, doon na yung labasan sa unahan. Tigil muna tayo dyan sa unahan. <laughs> Isa lang kasi yung kan eh, yung action kami, kaya hindi ako nakita. <laughs> Ganda sana kung dalawa, kitang kita yun eh. Yan, di ba? Lawak ng palayan dito, no? Yan, oh, may mga tanim ng mga gulay sa gilid ng kano. Ganito pag may kana, pag may tubig na yung irigasyon, nagsitaniman na sila ng mga gulay. Tigil muna tayo dito. <laughs> Tingnan natin yung motor natin kung anong damage. Ah, grabe yung putik eh. <laughs> Oh, di ba? Oh. <laughs> Lubog eh. <laughs> No, yung paa ko. <laughs> Lubog ako, buti na lang ito. Nakatukod na ako sa pan, sa matigas na lupa. Kaya hindi na ako na pan pa. Nakabalanse ako kaagad, no? Yung nakaganon kaagad, oh. <laughs> Ganda dito, no? Nakaka-relax. Yung hamog, oh. Sabi yung hamog. Morning dew. Ayan, oh, may mga gulay na silang tanim sa laka, no? Mga gulay po yan, no? Hanggang doon. Sa bawat kahon, no? Sa bawat kahon may mga gulay. Yan, oh, talong. <laughs> Oh, yung tuhod ko. Well, hindi ako masyadong na nalubog sa putik, itong motor ko lang. <laughs> Sumimplang talaga. Nakaalis kagad ako eh. Nakakuan kagad ako. <laughs> Oh, di ba? Masayang experience. Ito mga gulay, no. Tara na, uwi na tayo. <laughs> Nagsimplang na tayo eh. <laughs> Itong side mirror, ayusin na lang yan. Pandesal. Pandesal. <laughs> May sticker pa yan sila eh. <laughs> Pagdating mamaya, mga paliguan ko na lang tong motor ko mamaya. Oo, lawak ng palayan. Ganda tignan. Nakaka-relax. Pag malawak talaga yung matatanaw mo, no, ma-relax ka talaga. <laughs> Hindi ako makamove on sa pagsimplang ko ah. Tawang-tawa pa rin yung isipan ko eh. <laughs> Oh, hindi na simplang tayo, first time, di ba? In 2 years na pagmumotovlog natin. Yan. Nasimplang din tayo. <laughs> <laughs> Pagkadulas kasi, tapos malalim pala. <laughs> Hindi pa naman pang racetrack yung gulong natin. <laughs> Oh, nasimplang ako. <laughs> Ay, putik na yun ah. Natawa pa rin ako ah. Pero kung yung gulong ko hindi lang gumigiwang-giwang, yung kung mga pang putik talaga ng gulong, hindi ka masisimplang doon. Kaso yung gulong ko sa hulihan gumaganon-ganon sa putik eh. Kaya itutukod ko talaga yung paa ko. At saka hindi ako makabelo. Pag bumilo ako, sigurado talaga na itatapon ako ng motor ko. Napakadulas kasi. Dumudulas talaga. <laughs> Wala pa si Bugs. <coughs> Ayan, tara na. Nasimplang ako. <laughs> Diyan. <laughs> Bukas na dyan ah.
Nasimplang ako. <laughs> Barasan. Grabe lutak kami, dalom-dalom, putar. <laughs> Ya pangurihi ko nagwigo-wigo. Pagtukod ko madalom katama, way ko kabalanse, nadara ko motor ko. <laughs> Simplang ko eh.
Kaya anak ko na po.
<laughs> Dalom ya, kuan, dalom lutak di puta, das may irigasyon lalin des may barasan pagwa des may irigasyon sa Katuga no.
Ah, kisaw man dahil kay manang mo.
Puta. Oo. Ah, lente, dalom-dalom lutak le. <laughs>
O yun na pero dyan mag-agi ka, o hindi ka gid manukod dyan, kinanglan ka.
Gani, de pagpanukod ko lumubong ni kuan ko sa keko tapos hindi mako kapatudo kay nagawigo-wigo yung motor. Ah, simplang. <laughs> Hindi simplang. Kapon lakas pa naman ng ulan. Eh, oh, dito ka muna. Magpapabahaw ka lang dyan para mapapaliguan kita mamaya, okay? Yan, hanggang dito na lang po mga busing. Love you all. Bye-bye. <laughs> Masayang experience. Bye-bye, bye-bye.